Nigga, I got zero friends.
Alright. Si Eugene. Si Eugene. Ganda ng bulaklak, oh. Ah.
Ay.
Yung ano sa atin to, bugbugnay. Oh. Hmm.
Oh,
Ay, titidalan ti Barta ni. Dito ang way ng mga adik, oh. Ay na, mabalin tumakita, ah. Pintas sa paginumanan ni.
Dada.
Ngayon kasi tikiyak ko sa awan, kaya ngayon napuno ti kayo. Ganito ang gusto ko sa ano, likod ko. Kahit walang halaman, basta ganito. Ganda na. Ayaw ko yung mga mangga. Ang ilagay, mga ganyan lang, oh, mga sari-sari. Ganda. Tapos lagyan mo lang, pag may bisita ka, lagyan mo lang ng lamisa dyan. Pwede ng picnic ground, di ba? Alright. Ah. Ganda, oh. Hmm, yan si Alex. Naman kami. Tararan. Ne, may nakabating suit doon, ah. Kala mo beach. Yung babae doon, oh. Babae doon. Nakabating suit siya. Pag nalapitan mo yon, nakakaya naman. Yan yung playground na ano.
I just want to see if it works first.
Alright.
Ay, makaturturugan. Tutulugan, naging matutulugan dyan.
Takal-kalding eh. Yung mga turturog. Alex. Turog ka, Alex. Ada mag-amti water refillan dati ni. Natin ibatog natin sa ang angin. Nangot. May banyo po sila dito. Saka eh, may water refillan din sila kung wala kang tubig. May libre po na tubig. Yan. Oh. <sighs> Doon po ang kaganapan ngayon doon sa baba. Ginagawang pang beach doon. Yan, dami silang ano. Oh. Alright. Ganda ng bulaklak na to. <laughs> Alright. Okay, balik na po tayo doon. Ganda. Uh, ganito po kadisiplina ang tao dito. Banyo, banyo, banyo. Tapos ang linis, ayaw nilang mamutol ng ano, mga puno, ganyan, oh. Saka lang mawawala yan pag winter na. Yan, taka, ta, saka ano, tutubo na lang po sa spring. Puro sa bulaklak po sa spring. Ganda, no? Ah, ayan na. Ito na. Peninsula Beach. Hindi katay na. Bukanan ng siwar na kanay ko. Bukanan ng siwar dito. Yan, patingada na rin.
So good, isn't it? Have you managed to see any others from the
No, I was going to go to Pilates this morning and then this happened.
Sabi na nagkasi na patingada. Kada na bagay na naka dalo. Ba't bukanan na ito?
Tao yan. Ano. Ayan.
How you guys doing?
Pintos pa yun. Wala naman di
I was gonna say, how you enjoying your time?
Baga mo sa nag-iwod ka. Kita nyo, dito, ito gusto kong pakita sa inyo. Pag uh, weekend, ginagawang parang beach to. Mga tao dyan. Eh, walang ano doon, no? Walang tapis. Walang ano, share ko kita.
Hmm. Ako pa.
Laki. Alright. Okay, pinakita ko lang. Kasi sabi ko, sobra. Sayang yun. Sayang na rin. Ito ano mo, dati. Sayang. Kaya nakita ba nga ano? Madi. Okay. Tararam, taram, taram. Taram, taram. Alright. Nasa ni J kami.
I thought it was
Elderly Biris. Ah.
I think they nailed making like
So, yan di elderly.
entertaining, like semi-horny movie.
Ako na ba?
See,
But it is kind of interesting.
Kita ya pa eh.
Ah. Ito tingnan ko alam di ko. So, ano sa kape tayo nga kuna. Badan.
Ito kape, ano, umatang ka na.
Gumatang ito lang. Apa na bayad ko kaya.
Lampi, lampi card na.
Uy.
Aga do ada yung mapangkape lang, mapangkape, dala mo sa Sa kami yung sa.
Yeah.
Tanggal ng ulo na yung bakit.
Kuya,
Ito. Ah, alright. Doon tayo nanggaling. Tapos uwi na tayo. Ayan.
And I have to keep moving to keep them sleeping as well.
Eh, siya, kuya, girlfriend niya ulit. Si Bilay. Si Bilay. Sa labas. Ha? Sa Bilay. Ha? Sa labas. Sleeping so, Hello.
Hello.
That's Sabilay?
Yeah.
Yeah, oh, see.
Hi, Alex.
Alex.
Oh, hello, Alex.
Yeah. Yeah.
You okay, Alex?
Hi.
Yeah.
Yeah?
Hey, Alex.
<laughs>
Yes, Alex, say hi.
Are you Kara?
Hey, hey, sorry, yeah.
Yeah. They known each other.
Okay.
Uh, they known each other for four years.
Oh,
So when he he he's small.
yeah.
Bye.
Now it's all growing.
Yeah.
Yeah, yeah, even even.
Yeah.
<laughs> Bye.
Okay, bye.
Oh, parang aja na. Natay man lagi. Unang nang.
Dari siguro saya kina.
Oh. Dito pa disable ka hindi nakita na Alex yan kisisa man.
Cek na di Rogi Bako.
Ah.
Cek na di Rogi Bako.
Okay na, eh, eh, na.
Bilbilag sa orientation niya.
Whew. Alright. Ah, uh, ito po ang kabanata ngayon. Diyan, punong-puno ng arsenal kahapon dyan. At yan po. Right. See you the other day.
Muna ka.
Salamat. Sige na, Jay Batong. Oh. Alright. Uh, Ito na po tayo sa ano, park sa amin. Hintayin ko si Eugene na ano, kasi kukunin po yung ano, maling binili niya na pagkain ng pusa. Ayan. Naginuman na naman dito. Ito yung mga ano, mga puno dyan. Ito yung pong ano, Makati na nagbibigay po ng allergy sa ilong. Ayan na yung sa amin. Si Alex natawa. <laughs> Alright, dito na po sa amin. Yan yung part dito. Pupunta po kami dun sa store kasama si Eugene. So, let's say, papunta po tayo doon sa tapat namin. Alright. Okay, uh, dito po tayo sa malit na
Alex, uh, night Razibal tomorrow.
and
Oh, okay. So it's not it's not there tomorrow?
just prepare it ko na.
Okay. See you tomorrow.
Just prepare it ko na. Park kung saan yung mga halaman niya magaganda. Yan po yung butterfly. Ah, uh, ano ba ito? Ano bang tawag doon? Tapos, Yan po. Mga oh. Yan, pumanaw na. Yan. Mga deer. Pulutan. Yan po sila. Lapitan natin. Tarararan, tan, tan. Yun. May upuan pala dito eh, Alex eh. Sarap oh. Ayun. Alex. Yan po yung mga ano oh. Mamo sila. Ayan. Alaga dito sa park na yan. Yun, ang marami doon sa Mandaron. Yun. Doon sila. Okay. three, four, five, six, seven, eight, nine, siyam. Okay, dito muna tayo. Maganda yung panahon. Ito, huwag niyong hawakan na hawakan to. Sisira kamay nyo. Masakit po sa ano to. Needle na tinatawag. Tatlong araw na sasakit mo yan. Tingnan nyo po dito. Hello, ang ganda. Ah, paradise. Pag ang England lang, eh, walang winter, saka ano, snowy. Winter nga. Ang ganda dito. Alright. Dito tayo kay Alex. May sound tayo doon. Sound ni Alex. Yan na po yung ano, update po sa garden natin. Nasa harap ng opisina. Mga hang natin. Mga rose natin. Daw-daw na. Ganda ng rose. Ito yung mga bulaklak. Puti. Ah. Mm-hmm. Bulaklak na rin.
Meron akong bagong bulaklak. Yan. Bagong ano sa pamilya. Yan. Ganda. Tapos ito, namumulaklak na rin. Tapos ito, palabas na rin. Alright. Ang kaparpal. Ito ang pinakamagandang halaman. Yan. Tawag dyan, forget me not. Ihalo sa cake na sinasabi ko noon sa inyo. Cake, bread, para may design siya. Alright. Tapos ito, lilinisan ko. Mamaya. Madumi. Mm. Maganda po ang ano, panahon. Ayan. Mm. Tingnan niyo. Ang taong green handed, di ba? So, magiging buto na naman yan. Pag ganun siya sa lupa, tutubo ulit. Mga lumot-lumot ko, mga fern sa atin, di pinapansin yan. Pero dito, oh, ganda. Yung damo na lang namumulaklak ng ganyan, pinuputol natin. Diba yung natubo sa mga pader lang natin do-, doon sa Pilipinas. Pero dito, no? Ganda ng bulaklak, ah. Alright, oh, namulaklak na rin to. Ground orchids. Ah, okay ah. Alright. Yan po ang update ngayon sa gardening ko. Garden ng boss. Uh, inaasikaso natin. Ayan. Alright. Linis muna tayo. Ngayon po, ano, uh, final day po ng football. Football, la, mga laro dito sa England. Premier League na tinatawag, eh, last day ngayon. Eh, pupunta tayo mamaya. Manonood po. Kung matalo yung kalaban sa iba, sa kabila, tayo ang magiging champion sa Premier League. Pero ang ganda po ng laban. Kaya lang nagkamali tayo ng isang game noon, yung Aston Villa, talo tayo. Pag nanalo tayo doon, sigurado tayo ang champion. Pero that's sport. Magaling talaga ang Man City. Pero I love Arsenal. Forever fans tayo.
You know I'm live for this.